For today's video, maggagawa tayo ng sarili naming lip balm. Last time nga, eh, meron ako ditong nabili na D I Y lip balm.
Last mukha
Mukha lang talagang pang girl yung box, pero pwede din naman to sa boys. Kasi meron namang iba't ibang color ng pots.
kasi
At syempre, para sa akin na din.
at
Charot. So bale, ito yung itsura ng box niya.
so and
And ito naman yung mga included sa loob.
diba cute
Diba? Super cute. So bale, pag open mo, meron siyang kasamang stickers.
at
Meron din siyang cosmetic bag. In fairness, itong mga to, pwede ko ding magamit.
in meron
Meron siyang kasamang five na plastic container.
tap
Tapos, ito yung pinaka lip balm niya.
bukod
Bukod dyan, eh, meron din siyang kasamang applicator.
at
Meron din itong tatlong pang-mix. Meron nga din pala siyang kasama na tatlong glitters.
at
Syempre, meron naman kasamang apat na unicorn candy flavor tubes. So, bahala ka na kung anong flavor yung gusto mo para sa iyong lip balm. Meron na din siyang kasamang lip balm pot.
meron
At super gaganda nga ng color.
so
Bali, meron siyang kasama na five colors.
pero
Pero syempre, gagawa muna ako ng para sa akin.
napili
Pili ko yung pink, tapos kumuha na ako dito ng stickers.
lalagyan
Lagyan ko lang siya ng design para hindi naman masyadong plain.
at
Dito, inikot ko lang siya sa aking lip balm pot.
pot
Meron din dito kung anong flavor ba yung gusto mo.
at
At ang napili ko nga ay yung strawberry shortcake.
cake
Madami pa siyang kasamang stickers kaya pwede pa kayong mag-add.
depende
Depende na lang din talaga kung anong design ba yung gusto mo. So, bahala ka nang mag-customize dyan.
mo
Pero ako, ito yung napili ko.
pero at
Tara, mag-start na tayong gumawa ng aking lip balm.
so
Bali, ito na nga yung lip balm base.
kumuha
Kumuha lang ako ng ilang scoop dito tapos sinalin ko na dito sa plastic container.
hindi
Hindi ko na masyadong dinamihan kasi meron pa namang limang pot. At para matry natin yung iba't ibang flavor.
for
For this, ang napili ko nga is yung strawberry shortcake.
kaya and
Kaya nilagyan ko na din siya. Then, nag-add din ako dito ng konting pink na glitters. Tapos, mix-mix lang ulit.
met
Medyo lalambot naman siya habang nagmi-mix kayo.
at
Pagka okay na, pwede nyo na siyang ilipat dito sa ating pot.
diba
Diba, ganito lang pala kadali mag-D I Y ng mga lip balm.
kon
Konting taktak lang tapos ito na yung itsura niya.
and
Pwede na natin lagyan ng takip para hindi naman madumihan.
pero
Pero syempre, kailangan muna nating itry.
at
At in fairness naman, ang dali niyang ilagay sa lips.
at dumating
At ang bango din niya. Dumating na nga din ang twins kaya pinapili ko na sila ng color.
Blue.
Color blue yung napili niya tapos pumili na din siya ng kanyang sticker.
The blue one.
Sa mga videos ko, lagi nyo napapansin na medyo dry talaga yung lips ng twins. Ayaw kasi nilang gamitin yung ginagamit kong lip balm and ito itatry natin.
ayaw baka
Kapag sila yung gumawa, gamitin nila. And ayan nga't minix na ni Charlie yung kanyang lip balm.
and pang
Pang moisturize lang naman to ng lips.
at
Syempre dahil boy sila, hindi ko na nilagyan ng glitters.
next
Next naman na pipili is si Chino.
and
And yung purple ang napili niya tapos blue na sticker.
nilagyan
Lagyan ko lang din ng konting design para hindi naman boring.
then
And namili na din siya kung anong flavor ba yung gusto niya.
five
Finally, ready na nga itong kanyang lip balm pot.
kaya
Kaya magmi-mix na ulit tayo ng lip balm.
so bali
Bali, berry fizz daw yung gusto niyang flavor.
at pagkalagay
Pagkalagay ko dito, siya na mismo yung nagmix.
nung
Perfect na yung pagkakahalo, nilipat ko na din sa kanyang lip balm pot.
at
At ito na nga at ready na din.
ab
Aba, at super sweet pa nga.
na
Napalingon lang din ako saglit at may hawak ng M and M's itong si Charlie.
at
At ito na nga, tinatry natin kung gagamitin ba nila Itong lip balm.
Nung
Unang lagay ko, ayaw talaga ni Charlie. Pinapatanggal nga niya kaya ito chinecheck ni Chino.
pero
Pero nung ninipisan ko naman ay okay na. Tinry ko din kay Chino pero si Chino hindi siya nagreklamo.
Do like it? Um, this is for you.
And then, kinuha ko na tong cosmetic bag para dito ko na sila ilalagay.
pwede
Pwede na namin tong dalhin kahit saan.